Hello, hello sa mga kamarites ko dyan. Welcome back to our vlog. May latest chika ako ulit tungkol kay Yilmaz Bektas. Nasabi ko na nga, super duper active na siya sa kanyang Instagram at panay share niya. Repost ito actually kasi mga shinare na ito before. Ayan, yung mga old photos niya. Nagwapong-gwapo, black and white, and then ginawang colored. And then yung first na photo, yung kinikiss niyang baby, is si Ilknaz po yun. At of course, hindi nawawala ang pag-share niya ng mga meaningful quotes. At if you want to make the wrong decision, ask everyone. Very meaningful yun. Parang may pinapatamaan pero eto yung the best. Ayan, nag-post siya ng photo nila ng kanyang anak na si Venice at ito ang nilagay niya dyan. They said that what is far from the eye is also far from the heart. I said she is already in my heart, doesn't matter how much far from me. Oh, yan ang nilagay niya. Ayan, so black and white ulit yan. And eto, <laughs> yung colored na photo nila ni Venice. At eto pa ang kanyang wishes sa kanyang anak na si Venice sa pagka-college nito. I wish you success and happiness in your upcoming university life. With tatlong heart yan. OMG, ang ganda ng relationship nila ngayon. At of course, ito namang si Ruffa na nasabi ko na sa inyo na naka-follow sila sa isa't isa ni Yilmaz. Ayan, nirepost niya sa kanyang story or my day ang post ng ex-husband niyang si Yilmaz. O, di ba ang saya tingnan? So, yan na po. Thanks for watching.